Isa siyang mapagmahal, maalalahanin, may paninindigan siya. Siya po yung klase ng tatay na lahat gagawin, uh, maitaguyod lang yung pamilya niya. Eight years po siya naging reserve army. Nakita po namin na nandun talaga yung puso niya, yung desire niya talaga na gusto niya talagang maging army and gusto niya makatulong talaga sa bayan. March fifteen, tinawagan po sila nung colonel nga po. Nag-duty po siya ng twenty-four hours sa City Hall.
Bagamat labis ang pag-alala, nanatiling nakasuporta ang pamilya ni Kamille sa amang si Resty. Ngunit ang kanilang itinuturing na bayani ay naging sugatan din sa digmaan kontra COVID nineteen.
March twenty, una po ang nagkaubo po siya. Sabi niya nahihirapan na daw po siyang huminga. Na-admit na po siya sa hospital. Sabi nung kinausap kami ng doktor, ah, possible COVID daw yung tatay ko. Meron po kasi siyang sakit na diabetes at dun po nalaman po namin na meron din po siyang pneumonia. Mga ilang oras po, um, kinuha na siya ni Lord. Parang napakadilim ng buhay naming pamilya. Napakahirap na umuwi yung tatay mo, uh, abo na lang. Hindi namin siya nakita sa huling pagkakataon. Hindi namin sa, sabi sa kanya kung gaano namin siya kamahal. So napakahirap po nung time na yun. Nung time na yun, parang gusto ko na rin sumuko. Kasi sabi ko, bakit ba kailangan pagdaanan namin to?
Hindi pa rito nagtapos ang kanilang kalbaryo. Itinuring na person under investigation ang buong pamilya ni Kamille dahil sa exposure sa kanilang ama. Sumailalim sila sa test. Ang resulta,
Tatlo negative. Ako po yung nag-positive. So, sobrang na-shock po ako that time.
nakaranas ng mild symptoms si Kamille. Agad siyang dinala sa isang quarantine facility upang magamot. Sa kanyang pag-iisa, hindi na ialis sa isip ni Kamille ang pangamba.
Paano kung hindi ako manalo sa laban na to? Kasi hindi lahat nakaka-recover. Hindi lahat nananalo. So, andun yung takot ko na baka Isang araw, hindi rin ako makauwi sa pamilya ko. Sobrang sakit na isipin mo na may virus ka sa katawan which is hindi mo nakikita. Hindi mo kasama ni isa sa pamilya mo, walang pwedeng mag-alaga sa'yo, walang pwedeng dumalaw sa'yo. Lalo na yung kalungkutan pag naaalala mo yung tatay mo. Sobrang hirap po nung pinagdaanan ko.
Sa puntong yun, walang ibang naging sandigan si Kamille kundi ang Panginoong Diyos.
Hiningi ko lang po yung kapayapaan kay Lord. Hiningi ko lang po yung kalakasan sa Kanya. Even yung kagalingan talaga. Totoo talaga na ang pinaka-importante sa lahat is yung relation mo kay Lord. Pinamukha sa akin ni Lord na wala kang magagawa pag wala ako sa buhay mo. Nagbasa ako ng, nagbasa ng Bible uh, every day. Nagpe-pray ako. Devotion talaga eh. Nararamdaman mo talaga na nandun si Lord. Kasama mo talaga siya dun sa battles mo.
Unti-unting nakarecover si Kamille sa kanyang karamdaman. Ibinahagi rin niya sa kapwa niya COVID patients ang pag-ibig ng Diyos.
Sinishare ko sa kanila na, na kahit na anong sitwasyon pa yan, si Lord lang yung makakatulong sa atin. And even sa online, ah, nagkakaroon po kami ng Bible study ng pamilya ko.
Ilang linggong namalagi si Kamille sa quarantine facility. May six, twenty twenty, nakatanggap siya ng balita.
Nalaman ko yung result. Ang sabi sa akin is, "Ma'am, negative ka na po." Grabe yung, grabe po yung saya, hindi ko ma hindi ko hindi ko maipaliwanag, sobrang saya ko that time. Talagang sa isang iglap kayang gawing uh, milagro ng Panginoon. And then that time din po, hindi ko na-expect na pagka alam ko ng result is makakauwi din po ako agad sa pamilya ko. Never niya akong iniwan. Even on my darkest night, talaga na nandun siya. Hindi niya ako pinabayaan sa journey ko na yon. So, ayun po yung nag-push sa akin para patuloy na lumaban dun sa sakit na pinagdaanan ko.
Hindi lamang si Kamille ang nagtagumpay sa laban na ito, kundi maging ang kanyang ama.
May plano po pala talaga ang Lord. Uh, si ate po, ginamit siya ni Lord para makakilala si Papa before siya mamatay. So, napaka-thankful po namin kasi during uh, his battles po, uh, nakita po namin na, na, na talagang tinanggap niya si Lord sa buhay niya, even sa huling pagkakataon niya. Uh, even na natalo siya sa COVID, na, natalo siya sa virus, namatay siya. But still, uh, alam ko na panalo siya at panalo yung pamilya ko. Si Jesus talaga yung uh, sandalan ko, siya yung fortress ko, siya yung refuge ko. So, si Jesus po talaga ang dahilan ng lahat kung bakit ko naipanalo yung laban ko.